Napakainit, no? Nandito kami sa game yard ni Makmak. No? Maliit lang. Pero organize yung mga alaga.
Maliit lang.
Fly pen sa magkabilang side. Yan, fly pen. Fly pen din doon. Para akong kandila natutunaw, no?
<laughs>
Wait a minute. Ah! Ang liit pa naman ang bimpo ko.
Pero anong oras na?
Sabi ko sapat na to, pero parang hindi siya sapat ang bimpo.
Pero yung oras is 5:25 ng hapon.
Time now. Oh, pero napakainit. Maraming binabay dito. No?
Ah, ah.
Ganda, no?
Yes. Oo.
Meron din namang regular. Tapos mga fly pens na may mga bata pa. Napakalaking tulong talaga ng seresa. Oh. Tingnan mo.
Mm.
Maano na, makapal na siya.
Yabong na siya.
Pero ang technique dyan sa seresa, puputulan mo yung pinakataas. Para hindi na siya tumangkad.
Humaba.
Lalapad na lang yung mga sanga niya.
Ah, okay.
So, napakaganda niyang panglilim. Ngayon nga lang, yun nga lang, masyado siyang maraming dahon na nalalaglag. Oh, napakalilim mo.
Ito oh. Ganda nito.
Oh, yan. Malatuba.
Ay, makatuba.
Tawag dyan. Gold.
Bata pa siya, no?
Tandang.
Oo. 6 months.
Maganda dito, maraming damo. Kahit mainit ang panahon, yung damo hindi namamatay, oh. Didiligan yung anta o kusay mong talagang malabo. Buti mamamatay, eh, lalangi. Pag mapagod.
Ganun, kailangan ganun, papaglubo nila mo kung ipapapron.
Oh, pinaglulugon lang yung mga nandito. Meron pa talaga silang pinaka main na lugar. Sweater. Alam na alam mo yung kulay. Pongkan. <laughs> Ito mga pangtupada daw.
Ito. Lalo rin niya. <laughs> Korporasyon.
Kita kaluburong.
<laughs> Yeah.
Pagbular na lang. Aray na lang lang. Mga bumasuka nga na lang. Pagbular na.
<laughs>
Tang
Ano sa tingin niyo, ate?
Where?
You know?
Oo.
Papaglugunan.
Patuan eh.
Hapon. 35 yung tatang doon.
Nano ya kanita?
Pure golden.
Golden Boy sweater.
F1 na rin, F1.
Ah, oo. Tapos kunan mo yung magandang binabay.
Naalala ko yung balbas.
Ganda ng kulay. Babaeng-babaeng kulay.
Wow. Ganda.
Winner na.
Winner na ng binabay.
Isang winner na binabae. Oo daw. Ayan. Ayan siya. Ganda niya. Pogi niya. Ganda ng tindig.
December 31 to January 31.
Ganda ng proportion niya, oh.
Kaya naman din.
Isang winner. Oh! Papasikat siya pa. Stig. Nasa lilim naman sila dito ng malunggay.
Kapag nila
Tapos, ito yung mga
Mga ina-hardening, oh, katulad nung ginawa natin dun sa isa nating manok.
hardening.
Tingnan mo, may kasamang inahin.
Sakit na.
Para sila'y maging macho.
Hi! Ganda. Hardening lahat sila. Ito cute. White. White gray. Papay gray.
Arin, may kay strong daw rin
Sobrang init.
Ah, nila pwesto eh.
Meron na daw na mga...
Ngayon medyo makapal sa rese.
Sobrang init daw, meron na daw na i-stroke.
Oh, may mga na-stroke talaga na manok. If you are wondering, Mac Mac Game Yard.
Sobrang init.
Asa si Mac Mac? Ayun oh.
<laughs> Busy siya.
<laughs> Busy busy.
Siya yung hands-on siya sa kanyang mga alaga.
Eh ganyan talaga. Oh, kapag marami kang alaga, ang sarap asikasuhin. Hindi ka napapagod, hindi ka naiinip. Kasi guhilig yan eh. Oh, katulad ng henny natin, oh, tingnan mo.
Kidaan ako.
Yan, oh. Pero mas black lang yun, mas black lang.
Okay, lapitan mo. Para
Sandali ah. Parang ano ah. Parang siyang cardinal.
Yating ko ka rin kaya eh. Henny yan naman mga nini.
Laguna.
Winner lang ang halos din.
Yan henny, oh. Puro mga winner na pala yan, mga henny na yan.
Oh. Kalaki mo. Huwag ka mahiya. Halika dito. Di kita nakikita maigi. Kalagon eh.
Ito, tignan mo to. Medyo batang-bata pa talaga. Oh.
Sige.
Naka-hardening na. Ay, lapitan mo.
Hi. Oh, huwag kang matakot, huwag kang matakot.
Batang-bata pa.
Di ako mag-aano, di ako papasok. Silip lang. Silip lang, bebe. Hi. Kada isang hinahardening, isang partner sila.
Oh. Ang gusto ko dito sa lugar na to, ang pinakagusto ko sa lugar na to, green na green pa rin yung lugar, oh. Pasda mo, green na green pa rin. Kahit na grabe ng init.
May grass cutter pa eh. May grass cutter pa eh.
Oh!
Ah, ganda.
Stig.
May grass cutter pa eh. Tayo pa, siguro wala pang 3.
Sa grass cutter pa pala.
Pero mayabong pa yan kung tutuusin. Kahit na ano, mainit ang panahon, hindi natutuyo kasi alaga sa dilig.
Wala pa.
Yun naman dapat talaga. Tsaka masustansya na yung lupa kasi nga, dahil sa ano ng manok, yung ebbs ng manok, yun yun.
Oops. <laughs>
Na fertilizer at the same time, nakikinabang ka kasi hindi magkakatibak yung mga alaga.
Kaya pala mga winner sila, ne.
O, sinong busy?
Alagang-alaga.
Nasa kamay.
<laughs>
<laughs> Kaway!
Si Makmak.
<laughs> Ayun si Makmak. Kanya tong mga manok dito.
Yes.
Pero meron siya mga kaibigan na nagpapagulang din dito. Katulad ng mga nasa side.
Or nagpapahinga kasi winner. Yes.
Pinaglulugo na. Oh, isa, so medyo tatagal yun kasi full. Kasi malapit na yung taglugon. Oh, di ba? Ayos. Ganda. Well, kami makikikain doon, no? Nadaan lang kami dito sa game yard ni Makmak.
Ito yung pinupuntahan natin na dyan sa may labasan. Tingnan nyo. Yan lang yan.
Oo.
Galing lang kami doon. So, ito yun.
Nanya? Sino muna eh?
Tag winner.
Uy!
Alayang ka eh.
May sugat.
Alayang sugat.
Astig.
Oh.
Sino ba yan, Santana?
Stag winner yan. Paglulugunin na. Kasi isasabak na sa unscratch winner.
Stag winner sa Santa Ana.
And scratch.
Unscratch pa. Pogi.
Ganda na. Well, maraming maraming salamat sa inyong pagsama sa aming paglilibot sa game yard ni Makmak. At siya'y busy-busy, hindi ko na siya maistorbo, no?
<laughs> Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Hanggang sa susunod na episode. Alam.
Paalam! Paalam!